Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, bali po ito na po yung ginawa ko na bubong po sa pinaka rooftop ng bahay na ito. Yan po siya. Natapos ko na po siyang bubungan. Yan po siya. Polycarbonate po yung bubong niya. Ang tukod po niya sa may dulo. Saka po sa dulo. Kabilaan. Bali po yung taas niya ito. Yan po siya ang taas sa ibabaw niya. Tapos yung yung doon, doon naman po sa baba, sa may dirty, sa may dirty kitchen po. Ayan po siya sa baba po yung dirty kitchen. Nalagyan ko na rin po siya ng polycarbonate. Yan po. Tapos yun naman po sa may parking, ito po siya. Yan po siya mga boss, sa may parking. May polycarbonate na po lahat yung pong bubong na ginawa ko. Ayan po. Meron siyang brace. Kasi dito po sa side na to, wala po siyang tukod. Ang mga tukod po lang po niya ay nandito. Banda rito sa harap, saka dito sa dito po sa side na yun. Kaya meron po siyang nakahanger na break na ano, hanger na support. Dalawa po siya. Bali po five eight po siya na ano, five eight na round bar po yung hanger niya. Kaya matibay po yan. Ah, doon naman po sa baba. Papakita ko po sa inyo yung baba. Baba ng dirty kitchen at saka ilalim ng parking.
Yan po siya mga boss, yung mga yung ilalim po ng ano, dirty kitchen. Yan po yung ilalim ng dirty kitchen. Pinalagyan po siya ng polycarbonate para pag umulan po hindi mabasa. Tumilamsik. Yan po yung ilalim ng dirty kitchen. Yan po siya mga boss. Yan po siya. Yan. Ito po yung dirty kitchen. Tapos yung sa ilalim po ng parking, ito naman po. Yan po yung ilalim ng parking. Yan po mga boss. Bali, finish, finish ko na po yan mga boss. Tapos na po lahat-lahat yan. Yan po. May tatlong poste sa harap. Tapos dito po sa gilid, dalawa. Yan lang po mga boss. Salamat po. God bless.